Hello po mga kalaki, magandang hapon po, alas 2 na po at narito na po ang mga 4-digit lucky numbers. Kunin mo na. Umpisahan po natin sa Israel, 7215, Las Vegas, 9901, Alaska, 3188, Saudi, 2344, Japan, 6178, Italy, 0492, Germany, 3155, Korea, 4268, Greece, 3177, Canada, 2279, Mexico, 9391, Australia, 0272, New Zealand, 8466, India, 7799, Philippines, 8360, Thailand, 7512, Taiwan, 2368, Malaysia, 9296, Dubai, 7706, Hong Kong, 7334, Singapore, 2128, China, 1407, Texas, 6793. At ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Takbo na sa suki yung outlet at good luck ha! At sino po ang may gusto na replyan natin kaagad, bibigyan po natin mga lucky numbers yan.